It's Sunday time, guys. So, ayan, pumunta tayo ng Quiapo. At wala nga lang dyan po nga gaanong katao-tao kasi holiday nga po. So, ayan. Ang daming nagpipicture dyan sa labas ng simbahan ng Quiapo. At dyan po guys sa gilid ay marami ding mga tiyangge. May mga, ayan, may mga bilihan ng mga santom. Dati po guys, dyan sa gilid, maraming ano, nagtitinda. Ay malinis na. Para naman may space yung gusto magpa-picture. So doon guys, maraming gulay, prutas, tsaka mga ukay-ukay. So, tayo mga Pinoy talaga, talagang mahilig tayo magpa-picture-picture kahit saan man pumunta, di ba guys? Kailangan natin may mga memories. So, ayan. Pag every Sunday talaga guys, hindi mawawala ang Pilipino magsimba at magdasal sa ating Panginoon. So, God bless everybody and see you next vlog. And this is Vhils Channel. So, bye-bye. Happy Sunday!